Hi guys! Papakain tayo ng ating alaga. Yan, ito ay pampalinis ng kanilang bituka. Ano nga bang tawag dito? Ito ay ipil-ipil.
Three, two, one.
<laughs> Yan, ipil-ipil. Nakalimutan ko. Bibigyan lang natin sila ng tigi-isang, tigi-isang dahon. Kain. Yan. Ginagamit natin or pinapakain natin ng ipil-ipil sa ating mga alaga pang deworm. Yan. Ito ang ating pang deworm. Wag lang, wag lang nating sosobrahan. Dahil yung iba nagsasabi nakakabaog daw yan sa ating mga alagang rabbit. Pero pakain lang tayo ng kaunti para ma-deworm sila. O mas mabilis silang tataba. Yung lima lang yung pakaka-, pakakainin natin. Punta tayo bago umulan. Pakainin muna natin sila. Ah, dito. Taas natin. Itong may on, oops, kinukuha niya na. Ah. Okay, huwag kayong magagawa. Tig-isa kayo dyan. Ito yung sa'yo. Hindi na kinuha. Okay. Ayan, sa iyo yan. Okay, <laughs> may natira. Hindi ito. Yung kinakain niya na. So, magtatanong pala kung bakit may <laughs> mga kawayan dito. Ayan, may mga kawayan, tas may tamsi dito. Kasi meron dito dating inahin na may mga kids. So, para hindi sila lumabas, ganyan yung nilagay namin. Para lang sila malinis yung ano, yung tiyan nila. Bale, ito buntis, hindi na natin siya papakainin. Ito lang. Yung dalawang yan. Tapos yung tatlong magkakapatid. Tingnan na natin. Isip pa tayo. Hello? Okay, ito.
Yan. Para sa kanila muna, yan. Ito din, lumalabas kasi yung mga kids sila, yung mga kapatid niya. Lumalabas dito nung, nung medyo maliliit pa sila kasi dito ko sila inilagay pansamantala. At yan, siya na lang yung natira dyan. Yan na yung magsisilbing kulungan niya or kung magawa na namin yung kulungan na isa pa, bali, walo, walong ano yun. Ayan, hanggang dito na lang guys, para yan sa mga kuneho natin dahil pumapatak na yung alon. Bye! God bless! Thank you!